At eto na nga, samahan niyo ulit ako magluto. Eto, kokonti lang to. Pork ito na ginawa kong pork fillet. <laughs> Ang tagal kong masundan ang sinasabi ko kasi nga inahalo ko pa. So eto at eto na nga, may niluluto na ako dito. Ayan. So, ayan. Maliliit lang yung pagkakaslice ko. Yung mga bite size lang. Para si Mikmik kumain din. So, ayan. So, nilagyan ko lang ito ng cornstarch, ng breadcrumbs, itlog, paminta, and then ang ating sour or cream sour or sour cream, I mean sour cream, onion flavoring, white pepper, and then syempre Italian seasoning. Yun lang. And then itlog. So yun lang. Ito na ang kinalabasan niya. <laughs> So mga paganito-ganito lang. Mas maliliit lang kasi nga si Mikmik. Lakasan natin ang ating apoy. Mga madali ang luto and simple lang. Ito, 1 kilo ng baboy ang binili ko nung nakaraan. Tapos katulad ng dati, pinaghati-hati ko para maging marami. Ayan. Para maiba naman ang pagkain ng mga bata. Ayan. Ang ipi-fillet ko sana ay yung tilapia. Ayan. Pero sabi ko, eto munang pork para ano. Pero ang mga timpla niyan, pare-pareho lang naman. Ito na kasi ang napalambot ko. Yung isda, kapag kayon pa ang ginawa ko ay ibababad ko pa. Yan, kasi frozen.
Minsan, timplado na lahat and then ini-stock ko na lang sa freezer. Pero minsan, hindi. Ini-stock ko lang yung meat na hindi pa timplado. Tapos, titimplahin ko na lang, pero kinakailangan ko pang ibabad. So, ayan. Diba napakadali lang naman itong gawin. Niready ko na din yung paglalagyan natin kasi may mukhang luto na. Ito katulad nito. Hindi ko naman ito nilagyan ng baking powder, pero umaalsa siya. <laughs> Ang ganda lang tingnan. It is maybe because of the egg. Maybe because of the egg. Ayan. So, pagka golden brown na, pwede na siyang ilagay or hanguin. Ayan. So, di ba, sabi ko nga, pagka nanay ka, dapat marami kang alam na mga, ano, pwedeng lutuin na madalian lang, pero masasatisfy ang iyong pamilya. Ayan. And then, kasabay nito ay sabaw malunggay ang mga bata. Healthy pa din. Kasi may sabaw ng malunggay. Ayan. At hindi lang to pambata, pwede rin tong pang matanda. Yan. Maninipis lang ang pagkakahiwa ko sa meat para mabilis maluto. Pagka makakapal kasi, syempre, matagal yan maluto. Pagka tayo lagi mga nagmamadali, dapat hindi natin nasasakripisyo ang sarap ng ating lutuin, pero hindi tayo nahihirapan, di ba? So, ayan. Nagluluto, nakahawak sa <laughs> camera. <laughs> Kasi si Kuya Mikel ay nagtutupi ng mga damit. Actually, si Kuya Mikel talaga ang nagbibideo. Tinutulungan ako ni Kuya Mikel. And then, ngayon ay nagtutupi si Kuya Mikel ng mga damit. So, hindi niya ako matulungan. And then, si tatay ay namamlansya. So, lahat kami may work. Si Mikmik ay behave. O, diba? Kung hindi siya nanonood sa cellphone, siya ay nagdo-drawing. So, ayan, diba? Ayan. Napakabilis lang magluto nito.
Pork fillet. Ayan. Pagkatapos ito, pakakainin ko na ang aking pamilya. Ayan. Ayan. Ako na una nang kumain kasi ako ay may oras lang. Kaya minsan hindi kami nagkakasabay-sabay kumain kasi ako ay may oras ang aking pagkain. O, diba? Ayan, o, diba? Medyo marami-rami rin ang ating naluto. Ayan. So, napakadali lang. Wala ngang isang oras to eh. Basta malambot na yung meat at maninipis lang ang pagkakahiwa sa meat. Solved na yan. Madali na yan. Ayan. O, diba? At eto na yung ating naluto. Ayan. Diba? Hanguin na natin ang mga golden brown na. At yan ay luto na. O, diba, solved na naman ang pagkain ng aking mag-aama. At eto, luto na nga ang lahat. Ayan, patay na natin ang apoy. And then, hanguin na natin to lahat. Ilipat na natin dito sa ating platter. Ayan. Tuwang-tuwa na naman ito si Kuya Mikel. Tsaka si Mikmik. Favorite nila ang mga ganitong luto ko, yung mga fillet, fish fillet, ayan. So, ayan. Luto na. So, ayan na. Ready na para kumain ang aking mag-aama with a partner ng sabaw na malunggay. So, ayan. That's all for today. Thank you for watching. God bless us all always. Bye!